Magandang umaga mga ka-farmers. Update tayo dito sa ating mga Calix two. Yan. Bali, fertilization guide tayo para doon sa mga baguhan, ano? Paano ako mag-abono ng talong. <laughs> Yan itsura ng talong natin. Mm. Jumbo. Jumbo yung mga bunga ng talong. Mm, matataba. Halos kasing laki na ng braso ko yung bunga, yung taba. Sa pakain kasi yan guys, para hindi mahinto yung kanyang pamumulaklak at pagbubunga. Ang dami pa rin maliliit na bulaklak. Ayan, bunga yan. Tapos ang bunga niya ay ganun. No? Ang abono na ginagamit ko rito sa aking talong, maintenance. Pakita natin para dun sa ating mga baguhan nating nagtatalong, ano? Beginner's guide. Ayan, urea. Meron tayong urea. Tapos meron tayong triple fourteen. Yung triple fourteen. Ito, mayroon akong binabad. Ito, demo lang natin to. Matutumba pata. Dalawang lata ng sardinas na triple fourteen ang gagamitin natin. Pero ang triple fourteen matigas. Kailangan magbabad na kayo bago pa kayo mag-abono. Tapos isang lata ng urea. Ayan yung mixing. No? <laughs> Ay, baka matumba. Yung mixing natin yan, tatlong lata ng sardinas, dalawang triple fourteen, isang urea. Ito, binabad ko na to. Kaya tunaw na yan. Tunaw na to, yan, tunaw na yan. Kayo ang bahalang mag-estimate. Ang nilagay ko rito ay puro triple fourteen to. Tsaka isang lata ng ito. Tapos ang takalang ko ay ito. No? Ito, meron na tayong mixing. Ito yung mixing natin. Dalawang lata ng sardinas, isang urea to. Puloy na lang natin tubig. Ito yung bagong pipino natin. Ayan. Walang <laughs> wala nang bukal-bukal. No, bago ka mag-abono, ibabad mo na yung triple fourteen kahit na wag mo nang isama yung urea kasi madaling matunaw yan.
Tapos ang pagdilig ay ito, dalawang lata ng sardinas ang laman nito. Dalawang lata ng sardinas. Spam tong <laughs> spam tong ginamit ko. Dito tayo. Yan. Ha? Beginner's guide tayo paano i-maintenance ng talong para yung bunga ay malalaki at hindi nahinto sa pagbulaklak. Tama naman, sinlaki na ng poste ko. <laughs> Kaya malapit nang magkasinlaki ng braso ko. Nalubog pa. No? Para ganyan ang bunga. Tapos non-stop yung pag pamumulaklak niya. Isang ganito, dalawang lata ng sardinas tong laman. Kahit diretso sa puno, walang problema yung guys. Pero kung nag-aalangan ka naman, pwede na lang dito sa side. No? Sabi kasi nila, baka daw mamatay yung talong pag diretso sa puno. Ayan, pwede yan, no? <laughs> Ay, tatlong lata ay kayang-kaya na to. Basta ganito kaedad. Nasa five months o six months na to guys. No? Ayan. Tapos nakapag-spray na rin tayo ng herbicide, kaya yung damo ay mamatay-matay na, oh. Tapos yung pag patubig ay pagkayari mag-abono, kinabukasan patubig. Siyempre kailangan talaga ng tubig pagka nag-abono. Para ang bunga ay ganyan, maliliit. Tapos ang bulaklak ay ang dami. Hmm. Yung mga bungang pipitasin natin. Pipitas lang natin isang araw, baka mamitas tayo mamaya. Hmm. Tapos yan, ganyan, ano, namumutiktik sa bunga. Ito yung talong na pinarecover natin. Kung makikita nyo dati dyan sa mga previous video natin, talagang nalalagas yung dahon nito. <laughs> Ayan, bunga, oh. Makikinta ba, no? Yung mixing ng gamot natin, lagi nating binabanggit yan sa mga vlog natin sa talong. No? Para non-stop yung pagbubunga ng talong, kailangan mag four days yung interval mo o one week weekly. Pwede na. Para tipid naman. Hmm. four days o weekly yung interval, laging drenching. Mas mabilis yung pag-arangkada ng mga bunga, paglabas ng mga bulaklak. Non-stop kasi yung pagbubunga niya pagka drenching kasi mabilis ang epekto ng drenching. Unlike nung side dress, hintayin mo muna mabasa yung lupa bago siya ma-absorb ng halaman. Hmm. Ito yung mga bunga natin.
Baka makapitas tayo mamaya. Siyempre, pag kaya rin mamitas, spray. Para maiwasan naman yung mga gasgas sa bunga, uod sa bunga. <laughs> Diba? Para uh, dire-diretso yung ani. Ang ganda ng ani. Halos ninety percent, ninety-nine percent ng ani ay good. Walang uod. Na, yan yung itsura. Maintenance natin gamot dito ay gold lang. Tapos ina-alternate natin si Solomon, si Lanet, si Brudan, no? Yan o, daming, daming bulaklak. Daming lumalabas na bunga. Mabilis yung paglobo ng mga bunga dahil dun sa mga pakain natin, ano. Marami din nagtatanong kung anong foliar ang gamit ko. <laughs> Dinadaan ko na lang sa, sa fertilizer sa lupa. Hindi na ako nag foliar dito guys. Although maganda yung mag-foliar, pero sa dami ng inalagaan natin, pipino, pipino pa doon, tapos yung part doon ay sitaw pa, tapos tong talong natin, para maka-, makamenos doon sa gastos, makamenos din sa trabaho. Sa lupa na lang, diretso na lang yung sa lupa, nagdadagdag na lang ako ng abono, tatlong lata. Kaya ang ginagawa natin, kaya ang bunga ay ganyan din. Hmm. Lalaki pa yan, lulubo pa yan. No? Yan yung update natin dito sa ating talong. Kasi maraming nag-aalangan sa urea. Baka daw masunog yung puno, masunog yung ugat, masunog yung talong, mamatay yung talong. <laughs> Dahil urea ang gamit. Hindi ang urea, nitrogen, pampabulas yan guys. Pampadami yan ng bulaklak, pampaberde ng dahon. Huwag lang susobrahan, isang lata ay okay na. No? Pero pag dinagdagan mo pa, ewan ko lang. No? Non-stop yung pagbunga kasi nga pampatalbos si urea. Nitrogen, talbos. Pag um-, umaarangkada yung palagi yung talbos niyan, siyempre doon lalabas yung mga bagong bulaklak. Pag naglabas yung bagong bulaklak, tapos non-stop yung bunga, non-stop yung ani. Mm. No? Update lang natin yung paano ako mag-abono ng talong.
Para maging ganyan ang bunga. Yung gamot natin, mga mixing, marami tayong ginawang video para doon. Tapos yung bulaklak ay ganyan. Hmm? Dami. Para magtuloy, hindi malaglag yung bunga. Ay, hindi malaglag yung mga talbos, magtuloy na ganyan. Tapos may bulaklak na naman. Kailangan sustentuhan ng abono. Kasi pag fruiting stage na ganyan, stress yung talong. Pag namumunga na yung talong, na stress niya yan kasi lahat ng nutrients na pangangailangan niya, kailangan mong i-provide. Para doon sa bulaklak, para doon sa bunga, para doon sa dahon, para doon sa sanga. Kaya yung abono natin ay tatlong lata. Drenching palagi, napakabilis ng drenching. Ang paglobo ng bunga every three days, harvest na naman. No? Yan yung bunga. Matataba. Jumbo. <laughs> Na? Baka hanggang nandun nga na lang guys yung ating video kasi mag-aabono pa tayo ng pipino na naman ngayon, ano? Ang dami nating gagawin ngayon. Thank you.